Hi guys! Tara samahan niyo ako dito sa bagong na-discover ko na sobrang matatakam ka, na dating nagsimula lang sa 600 na puhunan, ngayon may sariling pwesto na. Kaya naman ngayon nakaka more than 100 tubs sila at sa isang araw lang yan. Ito ang Dream Rolls Dessert Cafe na nagsimula ng 2019 pero online pa lang, at nang dahil sa dami ng umuorder sa kanila, kaya ngayon may sariling pwesto na rin sila. Alam niyo ba guys na sobrang inspiring ng story ng may-ari nito? Dati siyang nagtatrabaho sa isang sikat na coffee shop and after mag-resign, naisipan niya na lang gumawa ng sariling business niya. Pero actually, during that time, yung 600 na ginamit niyang pangpuhunan, eh inutang pa lang muna niya. Nilakasan lang din talaga niya yung loob niya dahil may tiwala siya sa produkto niya. At kahit dumating pa yung pandemic noon, mas lalo lang niya pinagpatuloy at lalo pa siyang nakilala. Kaya naman ngayon, dahil sa determinasyon niya, eh nagbunga na lahat ng paghihirap niya. At isa pang nakakatuwa sa kanila, tatlong magkakapatid silang tulong-tulong dito. Kaya naman ngayon na may pwesto na sila, eh mas lalo lang dumami yung mga customers nila. Na-feature pa nga sila sa isang TV show at everyday mababa na yung 100 plus tub nila. Kaya naman kung ikaw yung magulang nitong tatlong magkakapatid na masisipag, sure ako sobrang proud na proud ka rin. Takam na takam na nga ako dito kanina pa, kaya naman ano pang inaantay natin guys, huwag na natin patagalin, i-try na natin!
Guys, may nahanap tayong bagong dessert place. Dumaan lang sa feed ko to eh. Sobrang natakam ako kaya ayan, pinuntahan na natin. Ang tawag nila dito, Oreos and Cream Crepe, Mangoes and Cream Crepe. Kakaiba. First time ko lang makakatry nito. At saka guys, minaster nila yung paggawa ng soft crepe. Ayan oh, lambot. Ano naman yung pagkakagawa nila. Exciting! Itsura pa lang natatakam na ako guys. Ang sarap! Ang sarap guys! Ang sarap nito. Worth it matry. Legit, hindi ako mapapahiya. Mind blown sa sarap. Siyempre may tamis dessert eh. Diba? Ano yung expect nyo? Dessert eh. Natural matamis. Pero mild lang yung pagkatamis niya. Hindi kayo mauumay. Kakaiba. Kinilig ako. <laughs> Sa sarap niya, kikiligin ka. Oh, solid. <laughs> Solid.
Oo nga, solid.
<laughs> Ang sarap din ito, guys. At generous pa sila sa paglagay ng mga sahog, ah. Hindi nila tinitipid sa whipped cream. So guys, ito naman yung banana Nutella crumble nila. Ang sarap din ng combination nito. Iba rin yung atake niya. So pag mahilig ka sa dessert, sure ako magugustuhan mo to. <laughs> Ang daming twist sa kanila dito, guys. Doon ako natuwa eh. Doon ako natakam sa kanila. Ito naman, inimbento rin nila. Avocado Graham Ice Cream Cake. Ice cream na masarap at masarap na cake, pinag-isa na nila. 'Diba? Sobrang talino. Hindi ka na mahirapan. Hindi mo na kailangan bilhan yung sarili mo ng ice cream tsaka cake na nakahiwalay. Ito, iisa na lang. Ginawa. Sinolve niya na yung problema. <laughs> Ooh. Oh. Napaka-refreshing sa pakiramdam. Yung lamig, yung creaminess, yung sarap ng avocado na fresh mong matitikman. Yung sarap niya, mag-good vibes ka. Next level, yung ice cream tsaka cake.
So, yun lang guys. Thank you for watching. Bye! Mwah!